Hi guys! Dahil panggabi ang duty, ayan, ang katabi kong matutulog ay ito. Ang aking mga alagang pusa. Si Daga. Si Daga yan, ito yung tirador ng daga. Kaya nagiging Daga ang pangalan niya. Ito naman si Mamaw. Yan, ang katabi kong matulog ngayon. Inuunahan pa ako. Ayan na si Mamaw. Pumwesto na. At saka isa pa, si Bitbit. Ayan, ito pa si Bitbit. Pumwesto na. Inuunahan pa akong matulog. Ha? Oy. Tanghali na, tulog ka pa. Inuunahan mo pa akong matulog, ah. Ayan guys. Ito yung mga katabi kong matulog guys. Yan. Magkalat lang to sila sa paligid ko guys. Papatong lang sa akin tong mga to sa tiyan, sa paanan. Kaya ito mga back up ko pag natutulog ako, night shift ang duty. Kumusta na ang lahat? Kumusta na kayo? Happy Sunday, happy Sunday everyone. Bye bye. Good morning.